Ayan, kumakain kami ng kanin.
Sa gilid, sa gilid.
Kanin puti at adobong manok.
Adobong chicken.
Thank you, Ate Roseline. Thank you, thank you.
Yum, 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 yum. Ate, ate.
Hi, yummy. Ayan, nakuha na kayong kanin.
Kain na, kain na. Kain, kain na, kain, kain na. Kain, kain na.
Oras na, alas 10 na, di ba?
Hi.
Kain, kain na.
Nanood yung isang itim.
Ana, kanahuman na may kaon, kana kape na pod.
Oh,
Ewan ko kung makakatulog ba kami nito. Ah, Ate Iris.
Mangyaw ka mamaya. Meow, meow, meow.
Yan. Kape, kape tayo. Kape, kape. Anong oras na ba ngayon? Anong oras na ba, te?
Ha?
Yeah, 10:38. Kakatapos lang namin kumain. Ayan, may kape. Walang tulugan ito.
Tapos maaga pa manggising.
Tapos maaga pa magising bukas. Grabe ang tapang ng kape. Sino nagtimpla?
Tapang talaga ang kape.
Sino nagtimpla? Ang tapang. Hindi tayo makakatulog dito.
Sara talaga.
Walang tulugan daw to. Oh, si ate, oh, Ate Rose, nagtimpla ng kape. My goodness, <laughs> walang tulugan ito mamaya.
It's my favorite.
Kape.
Kape na matapang.
Kape is life. Matapang na kape.
Di ba, Iris?
Walang tulugan ito.
Makakatulog ka pa rin yan? Hindi ka nakakatulog pa rin.
Ako nakakatulog pa rin ako.
Ako nakakatulog.
Nakakatulog ako pero umaga na.
Ay, hindi mo.
Ako din, kahit magkape ako, te.
Kahit nga yung iinom ako ng ano, soft drinks.
Ay, soft drinks talaga.
Ay, yung soft drinks, pag talaga ako, nakapatulog.
Hindi ako makatulog. Makatulog man ako pero yung ano na ba? 4, 5 like.
Yung ano, pag Gabi na, yung katawan mo, parang nagwa-wild.
Late na.
Ayan na po guys, 11:37 na po ng gabi. Kami natapos. At tara kami dito sa higaan namin, sa kwarto namin. Ayan. Ayan. Ano na kami sa mga higaan namin sa lapag. Sobrang pagod na. Mag alas 12 na. Ngayon pa? Oh my God. Tapos bukas, maaga na yaman mapagising, mga 6 or 7, nagtatawag na yan sila. Yung walang tulugan. Kawawa lang kami mga katulong dito. Ayan.
Di ba makikita Nakikita mo sa engagement, di ba?
Nakahiga na ako. Pero hindi pa ako
Wala na. Wala na yung zero ano.
Nakapalit kasi ang dami, isang banyo lang kami. Tapos ang dami namin, ayan.
O, di ba dito makikita, oh.
Oh.
Dito ko binuksan sa top 10 engagement.
Ayan. Hindi pa kami naka, ano, yung
Ayan, oh, wala na. Wala na yung earnings.
door-door kami sa banyo. Salitan. Dito ako sa may gilid.
Sino nasa CR?
Hindi ko alam kung sino. Ah, si ate. Tapos yun, nandyan.
Ayan.
Ay, tapos na siya. Sana all.
<coughs> Isang gabi lang. Isang gabi lang kami dito. Ngayon lang kaming gabi matulog dito. Tapos bukas uwi na rin. Parang
Naglaro lang.
Naglaro lang, nakakabwisit. Sa saway, wala kami magagawa. Katulong lang kami.
Correct.
Sunod lang.
Sunod-sunod lang. Sunod-sunuran lang kami.
Hala,
Si ate.
Dito ka.
<laughs> Nagproblema siya. Kasi may isang itim, tsaka isang ano, may na-extra kasi kami sa ano, imbis na sana puro Pinoy lang kami. Pero may dalawang
Yan po. So, gusto mo ano?
Dalawang ano, ibang lahi na gustong makisalo sa mga Pinay. Ah, ayan.
Ayaw makisalo dun sa kapwa niya.
Kapwa niya, oo.
Ewan, anong meron kami? Bango siguro.
Mabango kasi tayo.
<laughs>
Everyone.
Natulog na yung katabi mo dyan.
Tulog na.
Tulog na siya.
Yan. Ayan, bihis na ako.
Kilos na ng kilos kami. Parang
Masipag din naman siya.
Masipag siya.
Masipag naman siya.
Sana magtagal at kami nahihirapan na walang katulong si Aswang.
Kaya nga.
Kami yung nahihirapan.
Mahirap naman talaga. Tawag ng tawag. Ba't sa nang walang trabaho sa ano?
Sa bahay.
Dami-daming trabaho.
So, ayan guys, continuation na po ito nung kahapon na nasa disyerto kami. At ngayon, 1:22 na ng tanghali. At kanina mga alas 11:30 ata nakauwi na kami dito sa bahay. Tapos hindi pa ako nakaakyat agad kasi ang dami pang ginagawa. Nagliligpit din kasi pag disyerto, hindi na talaga, pag uwian na talaga, na ganun kami sa disyerto, hindi, ano yun, hindi na ako nakaka-video talaga kasi ligpit dito, ligpit doon, hakot dito, hakot doon sa mga gamit. Tapos yung wala ba silang katapusan sa pagluluto-luto, kaya kaming mga katulong ang nahihirapan sa mga pinagagawa nila. Tapos may mga upuan pa. Kaya kapagod talaga pag nasa disyerto. Tapos yun nga, nakauwi na ako. Nakauwi na kami dito, eh, Sabado ngayon. Kaya sabi naman ng amo ko na sige na, matulog ka muna doon. At mamayang mga alas 5 or alas 6 siguro, aalis kami, doon kami sa kapatid ng amo kong babae, doon kami kasi parang may party ata, kaya long, long day na naman, yung galing ka pa sa disyerto, tapos yung walang katapusan talagang trabaho, oh my God, as in sobra, yung ikaw na lang Yung ikaw yung napapagod, pero sila yung mga amo yung hindi nila feel na pagod na yung katulong. Parang ganun. Kaya tiis-tiis lang talaga. Wala naman kaming magagawa. Kaya dito kami buhay kadama dito sa abroad. Kaya tiis-tiis para sa pamilya. So, maraming salamat guys at please like, share, and subscribe. Notification bell para ma-notify kayo sa aking mga new videos. At maraming salamat at may God bless us all. Bye!